Kamusta, mga ka-trivia? Maligayang pagdating sa Trivia PH, ang channel kung saan binubuksan natin ang mga pinto ng nakaraan, misteryo, at agham. Ngayon, ating tuklasin ang isa sa pinakamalaking hindi nalutas na kaganapan sa kasaysayan. Ang Tunguska Event. June 30, 1908, isang malakas na pagsabog ang yumanig sa malalayong kagubatan ng Siberia, malapit sa Tunguska River. Ang enerhiya ng pagsabog ay tinatayang katumbas ng 10 hanggang 15 megatons ng TNT. Halos kasing lakas ng isang malakas na nuclear bomb. Ngunit, ano ang tunay na sanhi nito? Ayon sa mga saksi, isang nakakasilaw na bola ng apoy ang nakita sa kalangitan bago sumunod ang isang nakabibinging pagsabog. Ang epekto, mahigit 80 milyong puno ang naputol sa lawak na 2,150 square kilometers. Ngunit kakaiba, walang crater na natagpuan. Paano nangyari ito? Sa loob ng mahigit isang siglo, maraming teorya ang lumitaw. Sabi ng iba, isang asteroid o comet ang pumutok sa kalangitan bago ito tumama sa lupa na nagdulot ng airburst. May iba namang naniniwala sa mga kakaibang paliwanag, tulad ng alien spacecraft o eksperimento sa enerhiya ng Nikola Tesla. Hanggang ngayon, nananatiling misteryo ang tunay na sanhi ng Tunguska Event. Isa itong paalala ng kapangyarihan ng kalikasan at ng mga misteryo na naghihintay pa nating maunawaan. Anong opinyon mo, KaTrivia? Ano kaya ang tunay na nangyari sa Tunguska noong 1908? Ibahagi ang iyong saloobin sa comment section. Huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa KaTrivia PH, at i-click ang notification bell para hindi mapalampas ang iba pang kwento ng hiwaga at agham. Salamat sa panunood, at magkita-kita tayo sa susunod na episode.